Nag-umpisa ng manghuli ang MMDA at mga LGU enforcer ng mga e-bike at e-trike na dumaraan sa mga pangunahing lansangan dito sa Metro Manila. Ang iba nahatak agad dahil nahuling nagmamaneho kahit walang lisensya. At live mula sa Reliance sa Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, gaano karami ang nahuling violators ngayong araw?
Julius, ngayong araw umabot na sa 132 na mga sasakyan ang natiketan at halos 50 naman yung na-impound dahil dito sa buong araw na pag-ikot nga at nag-operate itong mga tauhan ng MMDA, maging yung mga enforcer sa kada LGU dito sa Metro Manila para yan manghuli ng mga light electric vehicle gaya ng e-bike at e-trike na dumadaan sa mga pangunahing kalsada kahit total ban na simula ngayong araw. Lunes pa umarangkada ang utos na ipagbawal ang mga light electric vehicle at kuliglig sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Sa unang dalawang araw, pinagbigyan at hindi muna hinuli ng MMDA ang mga pasaway na violator. Pero kaninang umaga, heto na ang eksena.
Dito lang po ako, po. Tatawid po tayo dito. Dadaan eh. Hindi po ako didiretso, mabaybay po yun eh.
Pero binaybay niyo pa rin po yung kahabaan nito.
Wala po, dyan lang po ako galing oh.
Alam ko naman po kaso tatawid lang sana ako, boss eh.
Hinuli ng mga tauhan ng Manila Traffic and Parking Bureau ang dalawang e-trike na yan na dumaan sa kahabaan ng Recto Avenue. Sinubukan pang magpalusot ni namamang driver pero hindi ito bumenta sa mga enforcer. Di gaya ng MMDA, Lunes pa nag-umpisang maniket ang mga enforcer sa Maynila. Kaya halos 200 violators na ang nasampulan nila sa unang dalawang araw pa lang ng ban. Ayon naman sa MMDA, malinaw naman ang umiiral na ordinansa. Bawal na ang mga tricycle, kariton, pedicab, kuliglig at mga light e-vehicles gaya ng e-bike at e-tricycle sa halos 20 pangunahing lansangan o national roads sa Metro Manila. Pwede lang sila sa mga kalsada sa looban. Ang mga mahuhuli, matiktitiketan at magmumulta. Pwede pang ma-impound kung hindi rehistrado ang mga sasakyan o walang lisensya ang driver. Sa kabila nito, may ilan na tila hindi pa rin nadadala. Gaya na lang ng driver na to na natiketa na pala kaninang umaga pero nahuli ulit matapos dumaan sa Recto kaninang tanghali.
Ngayong araw lang po siya natikitan. Ngayong araw lang din. Eh, makulit talaga eh. Pag na-expire ko ito, kasi isang araw po ito eh. Pag pangalawa po at bukas, bumalik ulit siya, mahuli ulit. Kukumpiska na yung lisensya niya.
Ang e-tricycle driver namang ito, nakiusap din na wag muna siyang tiketan. Pero ang ending, na-impound ang e-trike niya dahil nabistong wala pala siyang lisensya.
Ba't wala ka lisensya?
Bukod sa Maynila, may mga nahatak na ring e-bike at e-tricycle sa may EDSA Taft sa Pasay kaninang hapon. Base naman sa datos ng MMDA, mula umaga hanggang kaninang tanghali, umabot na sa halos 90 sasakyan ang natiketa nila. 19 naman ang hinatak o na-impound.
Julius, hindi rin nakalagpas itong patrol car ng isang barangay dyan sa Pasay dahil nga dumaan ito sa bahagi ng EDSA Taft. At para naman doon sa mga na-impound yung kanilang mga sasakyan, maaari nyo po yung makuha sa Tumana Marikina at matubos sa halagang 2,500 pesos. Julius.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.